Para kayong aswang dito, Nay. Hindi ba kayo aswang?
Hindi naman.
Eh kasi sabi mo wala kayong ilaw.
Wala nga.
Takot tuloy ako, parang may aswang dito.
Yung tinatakot ako, nakabitin sa kawayan.
Oh. Oh, nakita mo may aswang.
Oo. Dinidilaan pa nga ako.
Ay, dinidilaan ka ng aswang?
Sabi niya, "Be," <laughs> takbo kami.
Ay, ganon. Paano siya dumila, Nay?
Ah.
Oh, ah, puta, ang gala. Bibilihin mong ulam na yung mga liver spread. Masarap na yung mga liver spread. Tapos yung mga chicken atay.
Ay, hindi po.
Ayaw mo nun? Tsaka mga puso.
Puso. Ay, puso na saging po.
Oo. Pwede rin po. Basta puso, lahat ng puso. Yun, mga masarap ulam, di ba, Nay? Parang naniniwala na ako, mga kababayan.
Grabe.
Si Nanay nandito sa bundok.
May takot po tayo sa Diyos eh.
Mag-isa lang. Delikado to. Madulas, bro. Madulas. Ingat ka. Kayo naman ang bibidyoan ko. Oh. Eh, mga kababayan, nahirapan kasing bumaba ng bundok yung ating cameraman. Ako muna ang ano. Ako muna ang cameraman nila. Ayan. Parang bumaba na ako dito dati ah. Ha? Ayan, mga kababayan, oh. Doon kami galing. Medyo bangin ito eh, bangin. Oh, waka mo na. Hello, Nay. Magandang hapon. Ang kulit ng aso. Nay, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Doggy! Hoy, kaibigan ako. Mo kagatin, kaibigan ako. Kumusta po kayo dito, Nay?
Ito, okay lang.
Ano pangalan niyo po?
Norma po.
Nanay Norma. Nanay Norma, dumaan kami dyan eh.
Hmm.
Natanaw ko dito, may bahay pala dito. Shh! Huwag ka maingay. Kaibigan ako. Oh, hindi ako kaaway, ha? No. <sighs> Bakit dito po kayo nakatira, Nay?
Wala po kang, wala akong bahay eh. Dito ko pinatira ng tiyo ko.
Dito ka pinatara ng tiyo mo. Ilang taon na po kayo?
fifty-eight.
May asawa po kayo?
Meron po.
Nasaan po?
Construction.
Ano, construction. Ilang taon na asawa nyo?
sixty-seven.
sixty-seven, nagko-construction.
Okay, sinasama ng pinsan ko para may bu-, may kabuhayan.
May pangkain.
Ilan po anak nyo?
Tatlo, nandun naman sa Cavite.
Nasa Cavite. Ano po ba lugar to?
Cavite si, ay ano, Trece.
Ah, Cavite pa rin.
Mm-hmm. Iba talaga yung Cavite City.
Pero bakit dito napili yung lugar? Eh, nakakatakot dito.
Tahimik naman po talaga.
Tahimik naman. Walang multo dito?
Wala naman.
Nasa silong kayo ng mga bangin-bangin, oh.
Wala naman.
Nakakatakot. So mag-isa lang po kayo dito.
Yung kasama ko yung asawa. Ngayon, mag-isa lang. Mamaya ang hapon.
Kaya nga po, pag nasa trabaho siya, mag-isa lang kayo.
Kami lang po.
Di ba malungkot dito, Nay?
Eh, malungkot din. Dahil walang T V, walang ano.
Walang T V, walang kuryente. Ano ilaw niyo po?
Wala.
Paano sa gabi? Ano ilaw?
Sa kuan lang, cellphone na dikipad.
Ano keypad? Saan ngayon nagcha-charge?
Diyan sa, ano, nakicharge lang kami diyan sa taas.
Walang lampara? Bakit? Dapat may lampara man lang.
Baka masunog po eh.
Ha?
Baka masunog.
Ay, hindi naman. No? Para kayong aswang dito, Nay. Hindi ba kayo aswang?
Hindi naman.
Eh kasi sabi mo, wala kayong ilaw.
Wala nga.
Takot tuloy ako, parang may aswang dito.
Wala.
Oh, wala po. Gaano na kayo nakatagal nakatira dito, Nay?
One year na po.
One year na.
Opo, sa February eleven.
eleven ngayon.
Mm, ayun. One year na po.
February eleven ngayon. So one year na kayo dito. Saan ang province nyo po talaga, Nay?
Province ng Samar.
Samar. Ba't kayo nakarating dito?
Siyempre, na masukan, nagkaasawa.
Nung kabataan nyo pa.
Opo.
Ilang taon na po kayo hindi nakabalik ng Samar?
Mm, mag ano na po, fifteen ata po.
fifteen years?
Kasi lang pera po eh.
Oh, Nay, okay lang, idikit ko tong ano, mic sa inyo. Huwag po kayong mag-alala sa amin, Nay. Huwag po kayong matakot. Ako po si Daddy Frankie, no? At uh, huwag niyong mamasamain yung mga biro namin. Makulit lang talaga ako.
Apo. Okay lang po yun.
Okay lang.
Apo.
Nagulat lang ako, Nay. fifteen years hindi nakauwi ng Samar.
Wala pong pera eh. Tapos,
Walang pera. Ilang taon ka, Nay, nung umalis ka ng Samar?
twelve.
twelve years old.
Opo. Namasukan po kasi ako dyan sa Cavite.
Ng anong trabaho?
Tindera po, sa sapatos.
Ah, tindera.
Opo.
Mula noong umalis ka doon sa Samar hanggang ngayon, hindi ka na nakabalik?
Nakabalik po ako nung namatay yung lola ko.
Ay, namatay lola nyo. Kumusta naman po ang nanay at tatay nyo?
Wala na po eh. Patay na po sila.
Patay na sila. Nung namatay sila, nakauwi ka pa.
Hindi po sa nanay ko, dinala ko dito. Yung papa ko sa Iloilo, hindi.
Ah, yung papa, wala nang pera.
Wala nga akong pera eh.
Hindi mo na napuntahan nung namatay siya sa Iloilo.
Hindi po. Hindi po. Pero nung bago siya namatay, nag-usap kami.
Nakausap pa kayo. <clears throat> Yun ang mahirap, no? Yung mga parting Bisaya, pag nagawi sa Maynila,
Mahirap mag, ano, mahal pa masahe.
mahal pa masahe.
one eight daw.
<clears throat> Nahirapan si nanay kasi ano, mataas. Nay, ah, pwede bang ano, ah, malaman yung kwento ng buhay mo dito? Gaano ba kahirap ang mamuhay dito sa bundok?
Ay, mahirap po, lalo pag nagtuba ka na saging, di mo kayang buhatin. Kailangan kasama mo yung asawa mo pag nga ano, may kasama ka talaga.
Ah, may mga pananim din kayong saging dyan?
Hmm, dyan po.
Marami?
Mga one hundred ka puno siguro.
Mm. Tapos saan nyo ibibenta?
Wala, dyan lang. Yung may mag-pick up lang dyan kung gusto nila na saging. Sa mga tindahan, inaalok ko.
Ay, inaalok nyo po.
Yan, pag may binta saging, yan, may pandagdag kain.
Ah, bukod sa saging na, ano pa yung mga nakukuha nyo dyan?
Wala, yun lang gulay. Puso, mga gulay. Dati kasi maano ang lupa dito, ngayon medyo mahirap kay payat ang mga ano, mga tanim.
Payat na yung mga saging?
Ang saging okay naman, ang mga ano ba yung gulay, hindi siya, hindi na siya nataba.
Oo, wala na.
Kailangan abono siguro niya.
Kailangan ng fertilizer. Ano yung mga kababayan, si... Ano pangalan nyo ulit, Nay?
Norma Memoriado po.
Na, Lola Norma Memoriado. Ang galing na apelyido nyo, no?
Galing Cebu yun.
Galing Cebu yan.
Cebu, Tugon Cebu.
Yun, na, malungkot si nanay, kababayan. Tignan nyo po yung ano, uh, tirahan niya. Ito yung anong tawag dyan?
Tulay.
Ilalim ng tulay.
Tulay.
Tapos wala daw silang kuryente dito.
Wala nga po eh.
No? Tapos sa likod niya yung mga bundok, yun nga, mga saging. Ano yun, Nay?
Saging po.
Tanghalian nyo?
Hapunan na po ni.
Ay, panghapunan ninyo yan?
Opo. <laughs> Ay, ito po saging.
Panghapunan nyo to?
Opo, sige lang, kain lang. Eh, sige.
Hinakay ano, pang...
Kay baka may dala naman yung asawa ko mamayang pagkain.
Ay, paano kung wala?
Ay, bahala na po.
Bahala na, bibigay mo na lang sa amin to?
Mm. Oo, sige po.
Masarap ba to, Nay?
Ay, tikman niyo muna.
Tikman natin yung pagkain ng aswang.
Oh. Hala! <laughs>
Maliliit na saging na saba.
Aswang naman.
Pagka totoong aswang si nanay, maging aswang na rin si Daddy Frankie, mga kababayan.
Huwag naman. Hindi naman gano'n.
Tikman ko, Nay, ha?
O, sige.
Mm.
Kailangan hindi lang si Daddy Frankie ang magiging aswang. Pati si Sam din. Oh, ah. Lahat. Hmm. Ubusin namin itong pagkain ng aswang.
Sige po.
Oh, si Kuya Rab. Kuya Rab. Ah, yung nguso. Huwag mo na nga. Nguso mo. Hmm. Tebal. Para lahat tayo pagbalik na Manila, aswang tayong lahat. Hmm. Boss J B.
<laughs> Napatawa siya eh. Akin na daw.
Hindi. Ano? Ah. Oh.
<laughs>
Lilipat na tayo. Oh. Hindi tatalab kay Sam yung isa lang. Oh, isa pa. Ah.
Marami yan.
Busog na kami. Tama. Ha?
Busog na daw po.
Hindi, ka isa pa lang ay. Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi nakatikim ng saging experience eh. Dadala natin.
O, dala niyo, nandyan, oh. Meron naman sasaingin pa dito.
Periski!
<laughs>
Periski!
Baka, eh, pag marikan.
Hindi niya tayo marinig. Periski! Bigas! Bigas! Paing bigas! Bigas! Dalawa! Dalawa! Nay! Dahil binigyan mo ako ng saging, papalitan ko ng bigas.
Ay, ito po, lalagyan ng saging. Ah, salamat po.
Hindi na, Nay. Sabi mo, panghapunan nyo to.
Hindi, may ibigay naman kayong bigas.
Oh.
May luto ko ng bigas.
Papalit na lang tayo.
Oh, bili na lang ako ng sardinas.
Ah, Bilweo Sardinas. O sige.
Opo.
Mga kababayan, si nanay, dinalaw natin. At uh, kinuha natin yung pagkain nila. Ayun, no? Salamat, Nay.
Salamat.
Si Doggy, nagtataka, bakit kinuha daw namin yung pagkain nyo?
Wala na siya pagkain.
Wala lang mga kababayan, dinalaw ko lang si nanay dito. Kumustahin lang natin yung si nanay na ipagkwentuhan para makumusta lang. Paano ang tubig, Nay? Saan kayo kumukuha?
Nabili po kami dyan sa labas.
Yung pang-inom.
Opo.
Ito, pansahod, panghugas.
Pansan hugas, tsaka panlaba kung marami-rami.
Mm, yung galing sa ulan.
Mm-mm.
Mm, galing. Di ba man nalulungkot dito, Nay? Mag-isa ka lagi.
Sanay na po ako.
Pag dumating yung asawa, saka lang may kasama.
Sanay na po kasi ako may walang kasama. Eh, nandyan may kasama ka nga chismos, eh, chismos niyan, chismis, wag eh, ano ka rin dyan, ah, hindi na.
Ay, kahit mga aswang, mga chismosa rin.
Na,
Nay?
aswang <laughs> yun.
Naniniwala ka ba sa aswang, Nay?
Ay, oo naman.
Ah, may, may aswang din talaga?
Sa probinsya marami po. Dito madalang lang.
Ah, madalang na dito? Saan mayroon marami, Nay?
Diyan daw sa kuan, Siyensya na ata o Siyensya at saka doon sa ano, oh, Latre.
Saan po? May, ah, nabalitaan mo rin yung aswang?
Opo, opo. Kaya may ginamot po dyan ng ano, yung albularyo.
Opo. Ano nangyari?
Ayun. Nagamot naman na ano daw ng aswang.
Oo. Napigilan yung aswang.
Opo.
Sabi nila, Nay, maraming aswang sa Iloilo.
Marami.
Marami rin doon? Taga doon ba tatay mo?
Opo. Sa Iloilo, Samar, sa Samar, Iloilo, marami.
Hmm?
At saka yung mangkukulam.
Ba, na... Oo, meron din.
Meron.
Oo. Bakit, bakit? Ayan, Nay. May bigas akong dala para...
Salamat.
Eh, pasensya ka na, Nay. Naubos na yung tag-isang sako.
Opo. Hala.
Butas niya isa.
Oh, butas.
Sa lima. Ayan, ayan. Tapos sakto.
Saan?
Ayan, sa kamay mo.
Nay, butas yung isa.
Opo, opo.
Oh. Ayun.
Salamat.
Nay, bakit naniniwala ka sa aswang? Naka-encounter ka na po ba ng aswang?
Oo naman po. Nung bata pa ako, mga seven or eight.
Oh, paano mo na-encounter yung aswang, Nay?
Yung tinatakot ako, nakabitin sa kawayan.
Oh. Oh, nakita mo may aswang.
Oo. Dinidilaan pa nga ako.
Ay, dinidilaan ka ng aswang?
Sabi niya, be, takbo kami.
Ay, ganun. Paano siya dumila, Nay?
Ano.
Oh, ah, puta, ang gala.
<laughs> Bago may dala kaming ano, kamote. Yung kamote namin natapon sa daan.
Oh. Oh.
Pagdating namin sa bahay, pinagalitan kami papa ko. Sabi, nasaan ang kamote at balingoy?
Oh.
Sabi ko, wala kasi may aswang.
May aswang.
Binalikan ng ano, sabi, kilala mo aswang? Sabi ko, kamukha lang po. <laughs> Puntahan po yung aswang doon.
Oo.
Sabi ng papa ko, bakit tinatakot mo yung mga bata? Sabi ganon.
Hmm.
Hindi na imik yung ano, tinuturo namin kung sino.
Pero totoong aswang yun, Nay.
Apo.
O, dinidila.
Lahi talaga, lahi talaga nila yun.
Sa lahi nila.
Mm.
Dito, Nay, wala pa talaga aswang dito. Naghahanap ako ng aswang. Gusto kong,
Na doon ka pumunta sa Saint John, ka doon sa ano, Latre, nandun ang mga aswang.
gusto kong mag-asawa ng aswang, Nay.
Tapat, tay.
Bakit po?
Na, pakainin kayo ng lamang tao.
Ay, hindi po.
Na, hindi pwede yun.
Bakit?
Painumin kayo ng dugo.
Oh?
Oo.
Nakita ka na ng taong umiinom ng dugo, Nay?
Oo.
Yun talaga yung legit na aswang?
Gusto kong makakita ng ano, ng aswang na nandidila. Paano ba mandila na yung mga aswang? Oh? <laughs>
<laughs> Takot kami, natakot kami.
Ah, natatakot ka pag nandidila yung aswang?
<laughs> Oo, siyempre bata pa eh.
Akala, ang, ang pagkaalam ko, Nay, yung aswang, mahaba ang dila.
Ay, hindi.
Tapos papasok dito sa bubong. Hindi?
Ay, iba yun naman yun. Buntis naman ang dinadalaw noon, hindi naman ano.
Oo. Pero aswang din ba yun? Hindi.
Aswang di.
Kinikilabu ba, kinikilabatutan ako eh. Kinikilabutan ako. Pag aswang pinag-uusapan. Pero gusto kong makakita ng aswang, Nay.
Na, hayaan nyo, magpakita yun sa inyo pag kayo lang mag-isa.
No?
Oo.
Ay ganun, pag marami hindi.
Pag kayo lang mag-isa.
Ikaw, Sam, nakita ka na ng aswang?
Hindi pa rin eh.
Hindi ba? <laughs> Masaya si nanay kakwento.
Pero meron ano, meron ang kasama kay aswang.
Ha?
May kasama kay aswang.
May kasama akong aswang, nasaan?
Ay, sumama, sumama.
<laughs> Isa pa, aswang din yun. Eh, mga aswang yung mga yan ay. Ito, tinan mo.
Isa pa, Payabal.
<laughs> Zombie. <laughs> Ha?
Sige na.
Bukod sa aswang, Nay, ano pa yung mga na-encounter mong multo, Nay?
Ah, wala naman po.
Aswang lang.
Aswang lang.
Pero dito sa inyo, wala naman.
Wala.
Buti hindi ka natatakot mag-isa, Nay.
Ayun yung sinasabi na, ay matatakot ka. Sabi nila, matatakot ka sa buhay, wag lang sa patay.
Oo, sa bagay, no? At saka parang ano, ah, katang isip lang yata yung mga ganyan, no? Pero totoo talaga may aswang.
Totoo.
Oo.
Mangkukulam.
Mangkukulam. Pero siguro naman hindi ka naman aanuin pag wala kang kasalanan, no?
Hmm.
Oo. <clears throat> Sige, Nay. Salamat, ha.
Sige.
Pasensya ka na, naabala ka namin. Ang kitang ano, Nay, ah, pambiling ulam.
Sige. Salamat po. Thank you. Maraming salamat.
Nay, ay na kamay mo, Nay. Oh, bilangin mo, Nay.
One, two, okay.
One, two, agi, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Agi, agi, malaglag.
Thank you.
Ayun.
Maraming salamat po. May pambili na akong ulam.
May pambiling ulam. Anong ulam bibilin mo, Nay?
Yung kasya lang po. Ma- dapat matagal mata maubos to po.
Matagal?
Maubos.
Bakit po?
Siyempre, tipid-tipid konti.
Opo. Mag- mag-grocery ka na, tapos tago mo lang dyan.
Wala pong pera. Apo, opo.
Bibilihin mong ulam na yung mga liver spread,
Sardinas lang po.
Masarap, Nay. Paborito ng ano yun.
Nang ano.
Ano?
<laughs> Hindi na po magkasya itong pera kung yung masarap.
Oo. Masarap na yung mga liver spread, tapos yung mga chicken atay.
Ay, hindi po.
Ayaw mo nun?
Sardinas lang po.
Sardinas lang talaga.
Opo. At saka isda sariwa.
Hmm? Tsaka mga puso.
Puso. Ay, puso na saging po.
Oo. Pwede rin po. Basta puso, lahat ng puso. Yun, mga masarap ulam, di ba, Nay? Pero ayaw mo ng liver spread. Oh, hindi nga aswang si nanay. <laughs> Joke lang, Nay, ha?
Okay lang.
Oh, salamat po. Ano masasabi ni nanay?
Salamat. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo.
Oh.
Daddy Frankie.
Daddy Frankie po.
Sa inyo po, mga kasama niyo.
Opo. Hmm.
Salamat.
Salamat. Ang dilim na, Nay.
Sa bigas, oo nga, madilim na. <laughs>
Madilim?
Madilim na talaga po.
Ano relihiyon nyo, Nay? Kung hindi nyo mama...
Katoliko.
Ha?
Katoliko lang.
Ah, Catholic po.
Apo.
Saan ang altar nyo po?
Wala pong altar.
Wala ang altar?
No po, wala po.
Parang naniniwala na ako, mga kababayan.
Na may aswa.
Oh?
<laughs> Hindi naman po.
Parang naniniwala na ako, mga kababayan.
Grabe.
Si nanay nandito sa bundok.
May takot po tayo sa Diyos eh.
Mag-isa lang.
May takot tayo sa Panginoon.
May takot sa Panginoon. Joke lang, Nay, ha?
Oo, okay lang.
Oo.
Joke-joke lang yun.
Walang bawang dyan, Nay.
Wala. Ay, meron.
Wala eh. May bawang?
Mayroon.
Oo. Asin? Meron din.
Meron din. Ah, siyempre kompleto.
Hmm? Yung buntot ng pagi, Nay.
Ah, wala.
Oh, wala. Takot kayo doon sa probinsya.
Probinsya lang yun.
Pero hindi ka takot sa buntot ng pagi.
Ay, takot kung mapalo ka. <laughs>
Ay, takot ka rin. Ay, parang ano.
Eh, siyempre, yun ang pamalo ng tatay namin.
Ay, pamalo ng tatay yon.
Oo. Pag matagal lang ka sa daan, ha, papaluin ka ng tatay.
Nakakatakot talaga dito sa... Hmm.
Pag
Sa kalaliman ng gabi, Nay, anong oras kayo bumabiyahe?
nang biyahe?
Gabi. Opo.
Saan pupunta? <laughs>
Kung may pupuntahan,
Wala, hindi pa nalabas ng bahay.
hindi ka talaga, dito ka lang?
Dito ako lang po. Pag gabi na ta, nakatago ka na sa bahay, kahit sino pa dyan magano, hindi ka magbubukas, hindi.
Hindi kayo lalabas. Hindi kayo masyadong nakihalubilo, Nay?
Nakihalubiro naman, pag may time, pero oo.
Pili lang. Pero pag gabi, andyan ka lang sa loob ng bahay.
Mm-mm, kami mag-asawa. Kasi mahirap na lumabas, mamaya may adik, di ba?
Mm. Opo, tama po kayo.
Bababa dyan.
Mag-iingat, no?
Mm.
Ganun nga talaga siguro, mga kababayan, no? Yung mga taong dito nakatira talagang hindi basta-basta lalabas.
Mm-mm.
Pero pasalamat kami, no?
Apo, maraming salamat po.
Pasalamat tayo kay nanay kasi uh, in-entertain tayo at uh, tinanggap nila tayo at uh, ayan, binigyan pa nila tayo ng nilagang saging, no?
Saging.
So mga kababayan, mga kabarangay, wag po ninyo sanang mamasamain yung biruan namin ni nanay. Napag-usapan lang namin yung uh, aswang.
Kanina may nagsukat ng ilog kanina.
May nagsukat.
Oo, nanghihingi ng saging kay binitin ko lang yung saging dyan. Sa ate, bingin saging, natutulog ako.
No.
Nag sige, kuha lang dyan.
Ah, kumuha rin sila. Mabait pala si nanay, no?
Sabi nung ano, sabi nung isa, shh, huwag mong galawin yan, tanana yan.
Oo.
Hayaan mo, tikim lang naman tayo saging.
Mm. Mababait naman sila dito eh, no? So ayun mga kababayan, mga kabarangay, si nanay po, gaya ng aking sinabi, ah, nadaanan lang namin, naging agaw pansin kasi kung makikita nyo, wala silang kasama dito. Matanong ko lang na, yung lupa sa inyo to?
Sa gobyerno po, pero kami po ang nangangalaga kasi.
Ah, gobyerno ta.
Kasi iyan, gobyerno din yung kanya, kaya lang may, ano, may titulo ba, siya ang nakatira diyan.
Hmm.
Ngayon itong konting space, pinatirahan na lang sa amin.
Ah, so pwede na.
Oo. Basta wag lang manganib sa ilog ba.
Hindi pag, ano yung manganig?
Manganib sa pagbaha. Yun.
Ah, manganib.
Oo.
Oo.
Kasi pag lumak...
Umaabot ba ang baha dito, Nay?
Doon lang sa may ano, mangga.
At, oh, mag, ah, mag-iingat po kayo dito, Nay, no?
Diyan may mangga. Diyan lang.
Wala na mga bahay dyan. Ah, wala.
Wala na. Yun lang, oh, doon.
Kayo lang talaga. Ayun, may isa pa doon. Sino nakatira doon?
Yun doon naman po sa kabilang ano yan.
Ah, sa kabilang ibayo naman. Yun, malayo.
Diyan sa kabilang tulay, di ba?
Oh, malayo. Tsaka nakakatakot dumaan, bangin. No? Oh, sige, Nay, salamat po, Nay.
Oh, salamat din po.
Oh, kumusta nyo na lang po sa asawa nyo.
Opo.
Okay po, thank you po.
Opo.